Pagkatapos ng election guys, ano nang nangyari dito sa ating tindahan? Ay nalugi na ba ako? So first time nangyari ito dito sa ating tindahan guys, ay talagang walang wala nang laman yung ating uh, store, yung ating lagayan ay empty na empty na talaga guys. Ay talagang uh, kunti na talagang laman yung ating tindahan. Talagang palugi na yata tong ating tindahan at hindi ko maintindihan kung bakit nawala ng laman for the first time guys na ganito yung ating tindahan. Anong nangyari? So ganito yung nangyari guys at talagang hindi natin inaasahan to for the first time nga talaga. At talagang uh, naubos-ubos yung ating stock. So super gulo ang ating tindahan ngayon kasi alam niyo natin kapag magulong magulo ay super dami ang ating mga customers. Mga subscribers ko na hindi sari-sari store owner dito ay sigurado ganito po yung aming uh, ginagawa dito. Huwag po kayong magtaka, talagang uh, araw-araw po tayong mag-aayos, magliligpit ng ating mga kalat dito sa loob ng ating tindahan. Habang may, habang may mga customers tayong uh, nag-iinom dyan sa labas ay talagang uh, tayo ay sinisigurado natin na may uh, maayos tayong display at saka mayroon tayong ibebenta kinabukasan. So ganito ang ating setup guys. Kailangan uh, wag po tayong maging pabaya, wag po nating uh, hayaan na walang uh, display yung ating tindahan. Kahit uh, uh, talagang walang wala na tayong stock ay kailangan ayusin pa rin natin ito para mas uh, attractive sa mata ng mga tao. So isang uh, bagay na ang natutunan ko dito guys, kapag uh, ganito pala maraming customer ay talaga nga naman yung ating uh, katawan ay medyo pagod din. Pero nakakatuwa din kapag uh, tayo ay nagpahinga at nakikita natin yung ating benta, talagang uh, nararamdaman natin yung uh, buhay negosyante kapag ganito yung uh, nakikita natin dito sa ating sari-sari store. So habang nag-iinuman yung ating mga tropa dyan sa labas ay talagang uh, ang ating sigarilyo ay mabentang mabenta. Nung eleksyon talagang ito yung uh, mabilis na ubos at saka yung uh, uh, inumin nung tapos ng eleksyon, yung nag-celebrate na sila ng uh, party, ah, ng victory party ay talagang nauubos na yung mga bote ko ay talagang uh, hirap ko nang habulin. So ayan, uh, bago tayo mag uh, ayos-ayos guys ay kailangan natin uh, alamin natin yung mga kulang natin at uh, ilagay natin sa papel, isulat natin para kinabukasan ay uh, yun ang ating bibilhin sa groceries. Sana'y dumating yung ating ahente dahil uh, halos two days na walang pumunta dito sa atin na delivery at talagang nasaid nga talaga yung ating uh, stock. So super sugod naman guys yung ating uh, araw ng uh, uh, mga patay ay talagang um, marami rin pumunta sa sementeryo. Hindi na benta yung ating uh, kandila, hindi na yata uso ngayon ang kandila, kaya um, halos uh, isang pack lang yung naubos ng kandila dito sa ating tindahan. So parang uh, nagkakaroon na rin ng uh, upgrade yung ating cemetery at hindi na rin sila gumagamit ng kandila dahil uh, nagkukos po yun ng sunog. So sa lahat naman ng mga nagpunta sa sementeryo ay marami din biniling mga alak, mga mga merienda, pero hindi ganong karaming customers kahapon. Uh, ang dumami lang po nung paggabi na talagang uh, halos uh, case-case na yung kanyang kanilang binili dito sa ating tindahan. So ayun, uh, magkwento naman kayo guys kung ano nangyari sa inyong tindahan ngayong uh, November one ay talagang <laughs> napakadami po tayong gawain. Super mabenta rin guys yung ating chichirya nung uh, November one. Talagang uh, maraming uh, biniling baon papuntang sementeryo at talagang naman yung uh, ating mga basuraan ay punong-puno dyan sa labas at talagang ganito po kasama po yan sa ating uh, serbisyo sa paglilinis ng ating mga kalat ng ating mga customers ay kailangan po natin yan pupulutin sa harapan ng ating tindahan at kailangan uh, maaging maayos talaga ito dahil um, talaga tayo yung uh, pinupuntirya ng mga ibang uh, tao kapag uh, maraming kalat dyan sa palipaligid at pupulutin na po natin yan. So ayun guys, ang ating uh, latest updated lang dito sa ating uh, sari-sari store at talagang yung ating pinag-inuman ng ating mga customers ay magliligpit na po tayo. So ganito yung ating uh, setup sa gabi. Tayo yung magbabantay ng gabi habang may umiinom dito sa harapan ng ating tindahan. So ayan, medyo ayos-ayos na rin yung ating benta ngayong gabi dahil nakailang buti rin sila. Kapag tapos na ng election ay talagang para silang umiinom ng <laughs> nauhaw na uhaw sila sa alak guys. So ayun, alam ko sa inyo marami kayong benta ngayong uh, pagkatapos ng uh, election ay talagang uh, tipa-tipa kayo sa alak <laughs> at saka yung alam nyo yung mga katatapos lang ng election ay napakaraming pera yung mga tao, kaya ligpitin po natin ito. At talagang ito yung ating uh, problema pag gabing-gabi na ay pagliligpit pa tayo ng mga bote. So ayun guys, natapos na ang eleksyon at talagang tapos na tapos na talaga, tapos na rin yung ating tindahan. At tulad ng aking pinakita dito sa ating intro ay talagang walang-wala ng laman ng ating tindahan, yung ating mga soft drinks ay side na side na guys. So eto, for the first time na nangyari ito kasi hindi ko po ito na-chance nung ating uh, stock. Napakadami po yung ating stock noon. At uh, tinignan ko yung record ko last year ay ganun po yung aking kinuhang stock at hindi naman po pala naging effective dahil dinagsa po tayo ng napakadaming customers at yung ating stock sa loob sa bodega ay talagang said na said na. Ngayon gusto kong tumakbo dun sa groceries ay wala naman po nakabukas na groceries guys at sarado po sila dahil bakasyon. Dahil uh, araw uh, November one ay talagang wala pong bukas na groceries. So ito guys ang nangyari sa ating tindahan, talagang uh, wala na akong maibigay na alak na iba, talagang said na said na. So Magandang balita yon guys, pero mapangit tignan dito sa ating tindahan. Marami nga po tayong benta, pero sa susunod na araw bukas ay wala po tayong maibebenta dahil uh, wala po tayong mapagbibilihan dyan sa bayan. So kailangan pa siguro ako pupunta doon sa ibang lugar para makabili ng mga stock. Pero alam ko uh, magiging lugi na ako niyan kasi mamamasahe pa ako, yung pagod ko, yung oras ko ay talagang uh, isasakripisyo ko na antayin ko muna yung ating ahente. Baka darating din ng bukas ng hapon at magkakaroon din tayo ng uh, maraming stock. So super so good guys, napakarami po ang ating benta. Pero sana marami din ang kanyang mabibili dahil sa taas ng ating mga ating mga bilihin ngayon ay sigurado yung ating soft drinks na case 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 dyan ay wala na po. Yung ating mga alak na Red Horse ay walang wala na rin. So sinaid na kanina yung mga nag-iinuman dito sa harap ay talagang inubos na nila yung ating uh, Red Horse. Ang kunti na lang yung natitira. Ito na lang yung ating stock ng San Mig Light. Ito na lang po yung natitira. Uh, uh, sigurado ako po, pag wala na akong may benta bukas ay ubos din to bukas. Kasi alam nyo, napakadaming pera ngayon yung mga tao dito dahil election nga po. Tapos uh, celebrate sila ng victory party yung ating mga uh, kaibigang politiko. So super so good guys, uh, alam natin kung ano yung uh, uh, mabenta kapag uh, election. Uh, magkabila ang uh, uh, labanan yung uh, mga politiko ay dito sila bumibili sa atin. Kaya hindi ko inisip na ganon karami ang uh, bumibili dito sa atin. Hindi ko na tsansa kasi lahat ng ating mga debote ay may laman noon. Pero after two days guys ay parang dinaanan ito ng baha, dinaanan ito ng bagyo. So sa dami mo naman benta guys ay napakadami mo ding basura. Talagang ito rin yung napansin ko, napakadaming basura. Talagang uh, uh, sa isang maghapon ka nagbebenta, napakadami mong benta. Yung basura mo naka, napakadami din, napakadami din sa harap. So super sugod naman guys ay na-maintain naman natin yan. Yung mga bote natin sinusundo natin kung saan saan at hinahabol natin kung saan nila nilalagay kasi baka makuha ng iba. So ayun yung mga techniques natin at para hindi natin mapabayaan yung ating tindahan tulad ng ating uh, ginagawa ngayon. So sana before tayo mag-close ay maayos na natin to para bukas ay uh, dire-diretso kapag mga dumating si ahente ay bagsakan ng bagsakan at ayos ng ayos na lang tayo. So uh, binabati ko lahat guys yung mga sari-sari store owner dyan na marami ang benta nung uh, uh, election. Tapos uh, sinabayan pa yung mga bakasyonista ay talaga nga naman ay tiba-tiba at jackpot po tayo. So congratulations sa maraming uh, benta. Uh, sana dito din sa atin ay hindi po magbabago yung ating mga customers sa pag uh, uh, tangkilik sa pagsuporta sa atin guys. So ayun, thank you very much sa inyong panonood. Sana sa, sa lahat sa inyo ay uh, Magiging ganito rin ang setup ng inyong tindahan kahit tayo ay pagod na maghapon ay naka, nagagawa pa rin nating ngumiti kapag nakita natin yung arinola natin na punong-puno at talaga nga naman uh, magpag magbibilang tayo ng gabi ay minsan pagod pa tayo sa pagbibilang. <laughs> So parang ang dami-dami talagang tig, uh, twenty pesos, tig fifty pesos na bibilangin. So medyo nakakapagod din minsan magbilang. So ito, thank you Lord sa lahat ng mga blessings na binibigay dito sa ating tindahan ngayon, sa lahat ng mga sumusuporta. Alam nyo guys, nagsimula lang po ako at sa maliit na tindahan at nangarap lang din po ako sa maliit na puhunan. Pero alam nyo, uh, sa araw-araw na may dumarating na uh, delivery ay ha, ganun din yung araw-araw din na uh, nababawasan yung tindahan, kaya tuloy-tuloy yung flow ng ating rolling store. So salamat sa Diyos at salamat din sa inyo, sa lahat ng mga O F W na lagi kong binabanggit. Ito po yung inyong gagawin, mag-ipon po kayo, kagaya nung sa akin dati ay hindi ko po inipon yung pera ko, pinadala ko po ng pinadala sa pamilya hanggang sa konti na lang yung natira sa akin. So huwag niyo po akong gayahin, pero mangarap po kayo ng malaki at uh, mag-business po kayo pagdating niyo sa Pilipinas. So ayun, mega mega shout out sa lahat ulit. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Konting vlog lang po natin dahil wala naman po tayo, hindi po natin uh, pwedeng i-vlog yung uh, napakadaming customers na busy-busy po tayo. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!